Pa-letter T pala to.
Catherine, kailang Catherine.
Oo. Walang mga I D to mga to.
Si Yuan. You.
Kati, oh. Ang maganda, no? No? Di?
Ako kanina ako. Targetin natin yung lahat. Kaya nga, tinatarget natin. One, two, three, go! Dinaanan lang. Ay, twenty lang pala yung ticket. Oo. Oh, yan na. Meron ka na. Hey, one.
Wala, eh, isa na lang!
One. Wait lang.
Wala na.
Oo.
<laughs>
Doon token, dito ticket.
Madami yung kay ano, Uwan.
Oo. Nasa dalawang libo to. Kasi dalawang four hundred, di ba?
Oh, tapos nakailan siyang ano eh.
Diyan mo. Ay. Iwan, no? Ayan na lang iwan mo. Aayos mo kay Yuan yan.
Hindi ko na din, ayaw mo.
Ilan na? one thousand na. Yuan, ayusin mo. <laughs> Gagi, pinabaya. Kung kung. Ayan na, ready mo na.
Hello everyone, every two and every three. It's me, two, one. So guys, ngayon guys, since nasa, nasan tayo?
S M South.
Nasa S M South South Mall.
South Mall.
Nasa, nasa, nasa S M South Mall kami guys. Sa Las Piñas. So guys, ang ginagawa namin dito, ano ba ginawa namin dito guys? Ang ginawa lang namin dito is maglaro sa Tom's World. Kasama ko sila. Hindi ko alam. Magpakilala ka nga. Oh, ito si Rudy. Ito si Jelu. Diba? Ito si Gabi. Ganon. Kasi Bobby. Ala lang, nag-iikot lang kami. Nag-open lang ako ng camera, tapos sabi ko mag-vlog ako. Tapos di ko rin alam yung sasabihin ko sa inyo. Wala lang. Ano magagawin niyo pag nag-vlog guys? Turuan nyo nga ako. Feeling vlogger ako dito guys. So, feeling vlogger pero marami. Maraming racket. Hindi ko na alam titinginan nila ako guys. Tingnan mo, tingin, tumingin, nakatingin yung lalaki doon. Oh. <laughs>
Pag sa ibang bansa ka,
Ano nga gagawin ng isang vlogger no guys? Ano ba ginagawa ng isang vlogger?
tulog ka na.
Diba guys? Yun lang, na naisip ko lang mag-open ng camera din. Sabi ko, ah, try ko nga mag-vlog. Diba? Yun lang. Okay na yun. Bye-bye guys. See you, see you to, see you to my next video.